Kanina natunghayan natin ang naging sagot ni Edmond kung sakaling siya ay mabigyan ng maliit na puhunan. Ito ay ang pagtulong din sa iba para makaahon sa kahirapan. At dahil sa kanyang mabuting layunin, isang sorpresa ang naghihintay kay Edmond na maaaring makatulong para maisakatuparan ang kanyang mabuting layunin.
At dahil po dyan, Mister Edmond, kayo po ay aming napili. At meron pong isang nagmagandang loob na bidang Pinoy na si Mister Ping Tabafa. Tawagin na po natin si Mister Ping.
Congratulations kasi sa tulong ng Bidang Pinoy, ay ikaw ang napiling recipient ng ibibigay ng eShots Express. So meron tayo ditong binigay ng eShots sa'yo. Cash worth five thousand pesos para magamit nyo.
Salamat.
Tapos meron pong binili yung eShots na brand new notebook uh, na pwede mong magamit para sa pagsisimula mo.
Wow.
Pwede mo na siyang buksan para makita mo.
Hello.
Sana magustuhan mo saka magamit mo siya.
Bali, actually hindi ko talaga expected tong ganitong ano, ganitong ah, programa ng U N T V. Kasi kala ko, sasamahan ko lang yung staff ng Bidang Pinoy.
Mm-hmm.
Yung pala, ako pala yung, yung sinuprise.
<laughs>
Kaya, una, nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil kahit papaano makakatulong po ito ng malaki po sa akin na makapagsimula po ng small na maliit na negosyo.
Mm-hmm.
At nagpapasalamat din po kay Mister Ping sa kanyang ibinigay po sa akin na makakatulong din po sa akin. At nagpapasalamat din po ako sa Bidang Pinoy at syempre kay Kuya Daniel, isa sa inspirasyon po namin.
Tulong at awa ng Diyos, itutu- ituturo din namin yun sa inyo para yung mga sekreto saka yung mga tips na pwede mong magamit sa pagmamarket uh, para sa bagong pangkabuhayan mo. Good luck!
Maraming salamat po, Mister Edmond, sa inyong pag-share ng inyong kwento.
Salamat.
At sana po ay ma-inspire natin ang mga televiewers natin ngayong hapon. At gayon din po kay Mister Ping Tabafa na nagbigay ng tulong sa ating isang nangangailangan ng tulong.
Naging makabuluhan na naman ang ating Sunday afternoon. Maraming mga natutunan ng ating mga kasambahay sa mga kaalamang pangkabuhayan.
You're right, Jonathan. Di lang kaalamang pangkabuhayan na ating nahatid, kundi ang siguradong serbisyo publiko na tiyak na pakikinabangan ng ating mga kasangbahay.
Kaya para sa mga usapang pangnegosyo at public service for the Pinoys, samahan niyo po kami sa susunod na episode ng kakaibang livelihood program sa telebisyon. Ako po ang inyong katuwang sa pag-asenso, Jonathan Silvestre.
At ako po ang inyong entrepreneur, Tina Marasigan, kaya tutok lang dito sa U N T V, your public service channel.
Tandaan, pagbida sa negosyo,
Bida sa pag-asenso, Bidang Pinoy!
Bidang Pinoy! Mahal na mahal kita.
Inspirasyon ko sa buhay ay aking pamilya, mga anak, para makapag-aral yung mga anak ko. Kahit sa hirap, makakamit nila yung pangarap nila para makaraos din kami. Nasa kanila po yung aking lakas, kahit mainit, ulan man o araw, kahit mahirap talaga, titiisin para mataguyod ko aking pamilya.
Bida sa negosyo, bida sa pag-asenso, Bidang Pinoy!
Bida sa negosyo, bida sa pag-asenso, Bidang Pinoy!